Sa ibang balita, hindi pa man nakakahinga ang mga Pilipino sa taas ng presyo ng bilihin, mayroon namang nakaambang panibagong dagdag singil sa kuryente ang Meralco ngayong buwan. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Napilitan ang Meralco na magtaas ng singil sa kuryente ngayong buwan. 23 centavos ang dagdag sa kada kilowatt hour ng kuryente. Kaya ang mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan, 47 pesos ang dagdag sa bill. Halos 120 pesos naman ang madadagdag sa mga 500 kilowatt hours ang konsumo. Paliwanag ng Meralco, ang power rate hike ay dulot ng mataas na transmission charge. Ito yung bayad sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP para sa paghahatid ng kuryente mula sa mga planta patungo sa pasilidad ng Meralco. Higit doble raw ang gastos ng NGCP sa pagbili ng reserbang kuryente.
You will need backup in case of the unforeseen o kung may fortuitous situation. Tulad nga ng binanggit ni Larry, tumaas siya ng almost fourfold. Nagagamit usually ng system kung magkakaproblema at kukulangin. Diyan siya magkikick in. So there is a cost to that.
Ayon naman sa Meralco, posible ring bumaba ang singil sa mga susunod na buwan.
Sige, thank you everyone.
Mawawa yung demand habang papalamig yung panahon. So that will put downward pressure on Western prices. At the same time, we're seeing more power plants that were on maintenance come back online and start to operate again. So that will add to supply.
Bukod sa nakaambang taas kuryente, sinagot na rin ng Meralco ang mga akusasyon ni Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez sa kanyang privilege speech sa Kamara.
Sila po ang nagko-contribute ng ating distribution ng ating electricity output. 70%.
Kabilang dyan ang umano'y monopolistic behavior ng naturang kumpanya. Ayon kay Fernandez, 70% raw ng Luzon ay kontrolado ng Meralco. Suhestyon ni Fernandez, dapat hatiin sa tatlo ang mega franchise ng Meralco.
70% ng buong Luzon. They control the whole of Metro Manila, NCR. They control the whole of the Calabarzon, including my province, Laguna. They control Pampanga at Bulacan. They are so huge and enormous that they have subdivided the whole franchise. Ang laki-laki na po nila that they're even now expanding.
Bagay na mariing pinabulaanan ng Meralco. Iba raw ang nagsusuplay sa ilang bahagi ng Calabarzon at karamihan sa Pampanga. Pero aminado silang may mga lokal na pamahalaan na lumalapit para hingin ang kanilang serbisyo.
We have outperformed the level of service required from us by the regulator, by the rules. No? This is precisely the reason why many local government units are clamoring for Meralco to take over their service.
Nagbebenta ng kuryente, ay sasabihin po ng Meralco, aba, kami na dumada.
Sinabi rin ni Fernandez na hindi nagbago ang weighted average cost of capital o WACC ng Meralco mula 2015 hanggang kasalukuyan. Ibinase pa raw yan sa rates noong 2010 na sobrang taas dahil may financial crisis noon. Ang WACC ang nagtatakda kung magkano ang dapat makuha ng isang kumpanya para matiyak ang posibleng pamumuhunan nito.
Hindi po nila kinompute ang kanilang weighted average cost of capital. Meralco, with the connivance of ERC, they never computed. Mula nung 2015,
Giit pa ni Fernandez, dapat ibalik ng Meralco ang mga sobrang nasingil sa consumers mula noong 2015. Sagot naman ng Meralco.
Meralco, including the other distribution utilities and electric cooperatives in the entire country, actually has no power to determine the WACC because that is a regulatory function. Oo, wala po kaming sobrang kinokolekta sapagkat hindi po kami pwedeng mangolekta nang wala pong approval ng regulator.
Bumuelta rin ang ERC sa akusasyon ni Fernandez na mayroong sabwatan.
dahil ang Meralco
Yung kasing nangyari sa Meralco, hindi lang sa Meralco, sa distribution utilities natin. Parang ganito rin sa NGCP, walang naging reset, 'di ba? So kailangan talaga ng reset. Huwag tayong mawalan ng loob kasi papunta na kami doon. In fact, nasimulan naman na namin yung review doon. May mga pending legal incidents that we need to resolve.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.